Sa kapanahonan po natin ngayon ay maraming na nadidisgrasya, namamatay. Ino ba mga namamatay na yun at hindi nakapagsisi ng kanilang kasalanan bago namatay, sila ho kaya ay patatawarin natin Panginoon Diyos?
Eh, hindi naman po kasi, ang paniwala kasi sa Katoliko, kapatid, ganito eh. Pag mamatay ka, dapat magsisi ka. Eh, meron pong namamatay bigla eh. Di ba? Hindi ka na makakapagsisi. Ang Diyos po, kung humatol, hindi dun sa oras ng ikaw ay namatay. Kung humatol po siya, yung lahat ng ginawa mo habang buhay ka. Ah, nasa twenty dose po yan ng Apokalipsis.
At nakita ko ang mga patay, malalaki at maliliit, na nangakatayo sa harapan ng luklukan, at nangabuksan ang mga aklat, at nabuksan ang ibang aklat, na siyang aklat ng buhay. At ang mga patay ay hinatulan ayon sa mga bagay na nasusulat sa mga aklat, ayon sa kanilang mga gawa.
Ay, ayon po sa ginawa mo, mula sa pagkabata mo hanggang matanda ka na, yung ginawa mo, doon ka po hahatulan. Kaya nakapagsisi ka, kaya hindi ka nakapagsisi, doon sa ginawa mo. Kaya alam nyo, mas maganda sa tao, bago ka manala, bago ka matulog sa gabi, manalangin ka sa Diyos. Salamat po, Panginoon. Kung may nakita ka pong kasalanan sa akin ngayong maghapon, patawarin mo po sana ako. Sa pagtulog ko na at ang aking pamilya, pakiingatan mo po kami. Ayun, salamat po sa lahat ng iyong mga biyaya at kabutihan sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Di simple lang pong panalangin, tulog ka. Eh kung hindi ka na nagising, okay ka na sa Diyos. Halimbawa naman, ah, bukas ng umaga, nagising ka. Salamat po, Panginoon, nagising po akong uli. Sabi, ah, samahan mo ako sa aking maghapong paggawa. Kung nadisgrasya ka man, nakapagbilin ka na sa Diyos. Ang lingkod po ng Diyos, bago matulog, bago gumawa sa umaga, umaga at gabi na nanalangin sa Diyos. Kaya kahit anong oras dumating ang kamatayan, nakahanda ka po noon.